Kumpirmado ng hiwalay ang showbiz couple na sina Elijah Canlas at Miles Ocampo. Ating balikan kung paano nagsimula ang kanilang relasyon at paano ito nagwakas. The Philippines Showbiz List presents Paano nagsimula at nagtapos ang relasyon nina Elijah Canlas at Miles Ocampo. The Mystery Guy. Nagkatrabaho sina Miles at Elijah sa serye ng TV5 na Paano ang Pangako noong 2021. Tila umusbong sa totohanan ang kanilang ugnayan matapos ang mga panunukso sa kanila. Isang post ng pasasalamat ang ginawa ni Miles para sa kanyang 25th birthday noong May 1, 2022. Binigyan ni Miles ng iba't ibang selebrasyon ang mga kasamahan sa trabaho, mga kaibigan at pamilya. Ipinost niya ang isang koleksyon ng mga larawan mula sa mga pagdiriwang na ito sa kanyang Instagram. Namumukod ang huling larawan sa IG post ni Miles, isang silhouette ng isang lalaki at babae na sweet na magkayakap. Mukhang si Miles ang babae, ngunit hindi malinaw ang mukha ng lalaki dahil sa dilim. Napansin kaagad ito ng mga netizen, lalo na ang hugging photo ni Miles at ng misteryosong lalaki. Subalit, mabilis itong napagtanto ng mga netizens. Iisa ang hula nila, si Elijah Canlas, ang lalaking yakap-yakap si Miles. Nagbigay rin ng komento si Elijah sa comment section. "About to be the best year yet." Yan ang positibong komento ng award-winning actor. Tugma ang larawang magkayakap na ipinost ni Miles sa isang larawan na ipinost ni Elijah sa Instagram noon sa mismong kaarawan ni Miles. Nagbigay si Elijah ng pagbati para kay Miles. Kasama nito ang larawan ni Miles na nakaputi at may Chinese bamboo sa likod. Sa caption, ibinahagi ni Elijah ang kanyang hangarin na makasama pa ng mas maraming oras si Miles. Sabi ni Elijah, "Happy birthday to my favorite person in the world. Here's to more adventures and memories." Revelation. Matapos ang ilang linggo mga haka-haka tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, kinumpirma ni Elijah sa isang panayam na in relationship na sila ni Miles. "Opo, kami na. I mean, she's the best. We're in a good place. We're very happy," pahayag ni Elijah. Dagdag pa ni Elijah, hindi agad nila inilabas ang kanilang relasyon dahil nais nilang itago ito. Naniniwala rin siya na maging masaya ang kanilang mga tagahanga para sa kanila. Bagamat hindi ibinunyag ni Elijah ang eksaktong petsa kung kailan nagsimula ang kanilang relasyon, sinabi niya na magkarelasyon na sila mula pa noong nakaraang taon. Si Elijah ang unang boyfriend ni Miles. Ayon kay Elijah, nagpapasalamat siya na tinanggap siya ni Miles. Nilinaw ng dalawa na nagligawan sila pagkatapos ng pagtatapos ng TV series na kanilang pinagbidahan. Tungkol sa kanilang ligawan, nang matanong si Miles, napangiti siya at sinabing pareha silang old soul kasi, kaya dinaan siya sa mga sulat. Handwritten love letters at napabilib si Miles sa galing sa pagsusulat ni Elijah.
Sa reaksyon ng ina ni Miles, ayon kay Miles, syempre nagulat raw ang mama niya dahil alam naman nila na siya ay ever since kapag may nanliligaw ay may wall. Si Elijah raw ay pumupunta sa bahay nila, kumbaga naging legal talaga yung proseso. Ang buong pangalan ni Elijah ay Elijah Luis Canlas. Samantalang tinatawag naman ni Elijah si Miles na Camille, na ang totoong pangalan ay Camille Huhilia. Sinira ni Luis o Elijah ang wall ni Camille kasi si Miles ay one of the boys simula pa noong Goin' Bulilit na kapag naramdaman niya na may something, siya mismo ang umaatras. Pero si Elijah raw ay iba. Ang term of endearment naman nila ay bat-bat. Paliwanag ni Elijah, yung mga pinsan niya kasi pagkausap nila siya, bat-bat ang tawag sa kanya, tapos ginaya lang nila. Selos. Nagtutulungan sina Elijah at Miles na papabuti ang kanilang acting. Hindi sila katulad ng ibang magkasintahan sa showbiz na tila naghihilaan pababa. Masayang masaya lang sila lalo na kapag nagtutulungan sila sa kanilang trabaho. Pahayag ni Elijah, kasi nobody knows our job more than each other eh. We're both artists. Ngunit may mga pagtatalo rin daw sila. At si Elijah yung nagsusorry palagi. Isa na rito yung sa live screen project ni Elijah. First project niya na magkasama sila na may pagka-intense. Tinukoy ni Elijah ang maalab na jacuzzi scene niya kasama si Katrina Dovey sa pelikulang Live Scream mapapanood sa Viva Max Plus. Siguro daw nanibago si Miles kasi she's never had a partner before, especially a partner gaya ni Elijah na game na game kahit anong gawin. Medyo nagselos raw si Miles. Yung selos raw ni Miles ay before the project naman. Kung ano ang nagustuhan niya kay Miles ay hindi lang sa pagka-conservative nito para sa kanya ay halos lahat ng good adjectives pasok sa katauhan ni Miles. Pasok lang din yung mga love languages nila. Tinatry talaga nilang mabigyan ng oras ang isa't isa. At ayon pa kay Elijah, ay ako po talaga yung type na tao na I don't get into a relationship if I don't think it would last. If I don't think it's the end game, you know? Ayoko mag-aksaya ng oras sa ganon. Kung ganon lang po, edi magdi-date-date na lang ako. Miles' 26th birthday. Short but sweet ang mensahe ni Elijah para sa kaarawan ng kanyang kasintahan pa noon na si Miles noong May 1, 2023. Sa Instagram ay pinahayag ni Elijah ang kanyang pagmamahal sa nobya, kasabay ng ilang mga nakakakilig na larawan nilang magkasama. Ayon pa kay Elijah, isang inspirasyon si Miles. Masaya at puno ng pasasalamat si Elijah dahil dumating si Miles sa kanyang buhay. Mababasa sa caption ni Elijah, "Witnessing your growth has been such an inspiration. I'm grateful I get to share this journey with you, Camille. You're a blessing to this world and I'm blessed to call you mine." Dagdag pa niya, "Happy birthday, my love." Isinama rin ni Elijah sa kanyang Instagram stories ang ilang larawan at video nila ni Miles. Sa unang larawan, makikita si Miles na nakapasan sa likod ni Elijah habang naglalakad sila.
Sa video naman kita ang magkasintahan na naghahalikan nang sila ay nasa dagat. Nang tanungin kung ano ang nagbibigay saya sa kanya sa kanilang relasyon ni Miles, ibinahagi ni Elijah na ang kanilang parehong interes at karanasan sa parehong industriya ay nagbibigay kulay sa kanilang samahan. Naiintindihan daw nila ang trabaho ng isa't isa. Tungkol sa mga aspeto na pwede pa ring ma-improve sa kanilang relasyon, sinabi ni Elijah na ang pag-enhance pa ng kanilang komunikasyon. Elijah's 23rd birthday. Ipinakita ni Miles ang kanyang pasasalamat para sa kanyang boyfriend sa pamamagitan ng pag-compile ng kanilang moments para sa 23rd birthday ni Elijah. Sa Instagram video na ipinost, ipinakita ng magkasintahan ang kanilang off-screen chemistry sa ilang mga clips na nagbibigay kilig sa kanilang mga taga-suporta. Ilan sa mga nakakatawang sandali na ibinahagi ng 26-year-old actress ay ang kanilang paglalakad sa tabi ng beach, pagharap sa isang parang roller coaster na ride, pagtawa ng magkasama at ang pagsama ni Elijah sa kanyang girlfriend sa ospital. Sa caption ng kanyang post, ipinahayag ni Miles na ang kanyang kasintahan ay ang kanyang pinakamalaking biyaya. "My best friend, my biggest blessing, I love you with all my heart, my love. Happy, happy birthday, my baggy bat bat." Ayon sa post ni Miles. Sa kanyang Instagram stories, nirepost ng birthday boy ang video compilation at nagpahayag ng pasasalamat sa kanyang girlfriend. "Thank you, my baggy, for every day, for every moment, for the love, strength, and peace. I love you today and always, my love." Breakup rumor. Sa premiere night ng pelikulang Five Breakups and a Romance ni Julia Montes at Alden Richards sa Cinema 3 ng SM Megamall noong October 17, 2023, dumating na magkasama sina Kyle, Ichari at Elijah na parehong nasa senior high. Ngunit sa isang interview, hindi sinagot ni Elijah nang kinumusta siya tungkol sa relasyon nila ni Miles. May mga sabi-sabi kasi at nabanggit din ni Ogie Diaz sa kanyang vlog na hindi raw magkasamang dumating sa ABS-CBN Ball ang magkasintahan. Hindi rin daw nila nakitang magkausap sa party. Kaya diretsahang tinanong si Elijah kung sila pa rin ba ni Miles dahil may balita na hiwalay na sila. Napangiti lang si Elijah at okay naman po ang matipid niyang sagot. Maya-maya dumating si Kathryn Bernardo kasama si Miles. Sinubukan ring tanungin kay Miles ang intrigang ito. Alam daw niyang nasa premiere night si Elijah, ngunit tinanong rin si Miles kung okay pa ba sila ni Elijah. "Yes po," yan ang kaagad na sagot ni Miles. At kung bakit may balitang hiwalay na raw sila? Sino ang nagsabi? Itanong niyo po siya. Yan ang makahulugang sagot ni Miles na magilyo pa rin sumasagot sa mga tanong. Confirmed. Sa isang video na nilabas ng News 5 noong November 23, tinanong ng isang nag-interview kay Elijah kung sila pa rin ba ni Miles. Ibinahagi ni Elijah na kamakailan lang sila nagkaroon ng mga pagsubok sa kanilang relasyon.
Yamang pareho silang may personal na pinagdadaanan. Sinabi niya na bagamat mahirap ang sitwasyon sa kanilang dalawa, iniisip pa rin nila kung paano ayusin ang kanilang mga problema. Kinumpirma ni Elijah na hiwalay na sila ni Miles at ilang buwan na ang nakalilipas, ngunit magkaibigan pa rin sila. I'm always going to have love for her and I'm always going to support her in whatever she does. I'll always be her number one fan, but right now, we're just taking our time figuring out ourselves and our lives right now. Yan ang bahagi ng pahayag ni Elijah.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!